Hello, good morning. Good morning po. Andito po tayo ngayon sa ano, sa bukid, dito sa probinsya. Ah, may pakikita po ako sa inyo ng yung bang ano siya, ah, sa English siya is passion fruit. Ah, Pasinorya po kung tawagin dito sa atin sa Tagalog. Sa amin po is Pasinorya. Sa English po is passion fruit. Eto po siya, ah, hindi ko po alam kung kinakain po ito, itong passion fruit na to, itong Pasinorya na to. Ito po, oh. Ito po siya, oh. Yan, ito po siya, ito po, oh. Ah, pipik po tayo ng isa yan. Ito po ang, ah, ito po, oh. Ito po yung nasabing passion fruit. Hindi ko po alam kung kinakain. Pero try po natin kainin itong, ano, itong Pasinorya kung tawagin sa amin ito. Ito po. Ayan, oh. Ito po yung laman niya, oh. Ayan, oh. Tikman po natin, tikman. Mm. Ah, buto po pala yun. Buto yung meron, merong mga buto ito. Ito po, buto. Ah, matamis, matamis po siya. Ayan. Kapag po hinahinog na pa siya, hinog na siya, it's ganito na po yung, ganito na po yung bunga niya, ganito na po yung bunga niya. Ito na po siya. Ayan. Ang laman po niya, ito po. Ang laman po niya, eh, ito po, itong ma-, mabuto, mabuto. Ayan. Mabuto po siya, mabuto. Matamis naman po, matamis po yung lasa. Hindi ko po alam kung, kung kinakain po ito o pero kinain, kina, kinain ko, kinain ko naman po. Yan. Kapag ka hilaw siya, ito siya hilaw. Ito, ah, ma, meron siyang tawag ito pang para hindi makain ng ano, ng, ng ibon. Ito, ito yung itsura niya pagka kulay green pa lang siya. Ito, madami po dito na ano, ma-, meron po dito, ah, ma-, marami po siyang ditong tubo. Yung iba po kasi is mga maliliit pa lang. Ito, nakakita ako ng ano, matagal ko na po kasi ito napapansin. Ito yun po, ito, oh, yan. Ito po siya, oh, yan, oh. Yung, ito, ito, hilaw pa siya, hilaw pa. Kulay green pa po kasi. Ayan, oh. Yan, um, uh, ganun din po siya, kaya nga lang, kulay green pa rin po yung pinaka ko sa buto niya. Pero yung, yung kinain po natin kanina, eh, tawag dito, eh, kulay itim na siya.
Tapos, ma, ma, maano po yung ano, parang ma-jelly yung pinakagilid-gilid po niya. Pero masarap naman po, matamis. Ulitin po natin, ito po, ito po siya, ayan na. Ayan na, ito. Pag piniga siya, lalabas na po siya yung pinaka mga buto niya. Ito po. Ito. Hmm? Siguro, over ano na to, over hinog na kasi, parang hindi siya, pero yung isa kong na, natikman, eh matamis. Ayan o. Ito yung puno niya, oh. Ayan, oh. Guys, ito yung puno niya, oh. May mga ano pa naman. Ito siya. Ah, kukunin po natin. Kunin po natin yung mga bunga. Ay, nahulog yung isa. Kunin po natin yung mga hinog. Pakita ko po sa inyo kung ano po yung... Ayan. Ayan, kinuha ko na po yung mga lahat ng hinog. Ayan. Marami na mahihinog eh. Ito, oh. Ito, hinog na to. Ah, ayan. Ayan, okay na, okay na. Ito. Hmm, teka lang. Ayan, oh. Kaya ito yung hinog niya, oh. Passion fruit sa Ingles. Pasinorya kung tawagin dito sa amin, sa probinsya namin. Dito. Mat, uh, yung iba matamis, yung iba medyo maasim. Maasim yung lasa, yung iba is matamis. Kaya yung tinikman ko nga kanina. Ayan. Ayan na. O, mag-comment po kung sino po ang nakatikim na nito sa inyo, sa lugar nyo, sa probinsya nyo. Uh, comment na lang po kayo. Hanggang dito na lang po, guys. Supportahan niyo po ako sa aking uh, mini, mini vlog na ano, inan po natin yung Pasinorya, kumbaga, or passion fruit. Hello, hanggang dito na lang po, guys, ha. Bye! Bye na po tayo.